Kumusta, mga kahangahangang viewers? Breaking news na magbabago sa buhay ng milyon-milyong Pilipino, ang Universal Social Pension ay nalagdaan na bilang batas. Hindi niyo ba makapaniwala? Ito na ang sandaling naghihintay tayong lahat. At nandito ako para ipaliwanag ang lahat ng kailangan niyong malaman tungkol sa makabuluhang batas na ito. Bago tayo tumuklas sa mga detalye, siguraduhin pinindot ninyo ang subscribe button at i-ring ang notification bell para hindi kayo makakalimutan sa mga mahalagang update tulad nito. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin, at nakatuon kami sa pagbibigay ng pinakatumpak at napapanahong impormasyon. Tukuyin natin agad ang malamang nasa isip ninyo ngayon, kailan niyo aktwal na matatanggap ang inyong pensyon. May nakakagulat na balita ako para sa inyo. Ang Universal Social Pension Act, na kilala rin bilang Republic Act Number labing isa libo siyam na daan at labing anim na, ay dinisenyo upang magbigay ng tulong pinansyal sa lahat ng senior citizens na anim na po taong gulang pataas na hindi tumatanggap ng pensyon mula sa mga pampubliko o pribadong institusyon. Ito ay tunay na rebolusyonario, dahil ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng aming bansa na nagpapatupad kami ng Universal Pension System. Ngayon, maaaring nagtatatanong kayo tungkol sa timeline ng implementation. Ang batas ay ipapatupad ng paisa-isa, nagsisimula sa mga pinaka-vulnerable na sektor ng aming mga nakatatandang populasyon. Ang Department of Social Welfare and Development, Y A V, ay itinalaga bilang pangunahing ahensyang responsable sa pagpapatupad ng makasaysayang batas na ito. Kasalukuyang nagtatrabaho sila sa mga Implementing Rules and Regulations, I R A, na matatapos sa loob ng anim na po araw mula sa effectivity date ng batas. Pero narito ang talagang kawili-wili, ang buwanang pension amount ay nakatakda sa isang libo, na may mga probisyon para sa mga potensyal na pagtaas batay sa available government funds at economic conditions. Alam kong maaaring iniisip niyo ng ilan, sapat kaya yon, habang maaaring hindi mukhang malaking halaga sa unang tingin. Ito ay kumakatawan sa isang mahalagang hakbang patungo sa pagbibigay ng universal social protection para sa aming mga nakatatandang mamamayan. Isang tanong na patuloy na lumalabas sa comment section ay tungkol sa application process. Paano ba kayo aktwal na mag-a-apply para sa pensyon na ito? Ang magandang balita ay ginagawa ng gobyerno na maging streamlined ang proseso hangga't maaari. Ang mga senior citizens na qualified ay hindi na kailangan dumaan sa mga komplikadong pamamaraan. Ang S D U ay makikipagtulungan sa mga local government units upang matukoy at mairehistro ang mga eligible na beneficiaries. Nagpaplano silang gumamit ng mga existing databases at information systems upang masiguro na walang eligible na senior citizen na maiiwanan. Pag-usapan natin ang funding source dahil alam kong ito ay isang bagay na kayo ay curious. Ang programa ay pangunahing popondohan sa pamamagitan ng taunang mga allocation sa General Appropriations Act. Ang mga karagdagang funding sources ay kasama ang isang porsyento ng kita mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, at iba pang gaming operations. Ang gobyerno ay nangako ring mag-explore ng ibang sustainable funding mechanisms upang masiguro ang long-term viability ng programa.
Narito ang isang bagay na crucial na kailangan niyong malaman kung tumatanggap na kayo ng pensyon mula sa R I A, S I S, o iba pang private pension systems. Hindi kayo magiging eligible para sa Universal Social Pension na ito. Ito ay dinisenyo upang masiguro na ang mga benefit ay maabot ang mga pinakanangangailangan, ang aming mga nakatatandang mamamayan na kasalukuyang walang pension support. Pero huwag mag-alala, kung malapit na kayong magnegatibo anim na po at walang pension plans na nakalagay, ang programa na ito ay nandoon para suportahan kayo. Ang implementation ay bantay-bantayang masinsinan ng iba't ibang government agencies upang masiguro ang transparency at effectiveness. Ang S S P ay kakailanganin na magsumite ng regular reports sa Congress tungkol sa progress at impact ng programa. Ang level ng accountability na ito ay crucial para sa pagpapanatili ng public trust at pagsiguro na ang programa ay maabot ang kanyang intended objectives. Ang ginagawang partikular na makabuluhan sa batas na ito ay ang potensyal nitong impact sa poverty reduction sa aming nakatatandang populasyon. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na maraming senior citizens sa aming bansa ay nakakaharap sa financial hardships sa panahon ng kanilang retirement. Ang universal pension system na ito, habang modest sa halaga, ay nagbibigay ng guaranteed source ng kita na makakatulong sa pagsaklaw sa mga basic needs at medical expenses. Maaaring nagtatatanong kayo tungkol sa verification process. Ang gobyerno ay magpapatupad ng robust system upang ma-verify ang mga beneficiaries at maiwasan ang fraud. Ito ay malamang nakasama ang regular updating ng database ng mga beneficiaries at cross-checking sa iba pang pension systems upang maiwasan ang double dipping. Ang mga local government units ay maglalaro ng crucial role sa verification process na ito dahil mayroon silang direktang contact sa kanilang mga constituents. Ang distribution system ay isa pang aspeto na maingat na pinaplano. Ang gobyerno ay tumitingin sa iba't ibang mga opsyon, kasama ang direct bank deposits, mobile money transfers, at over-the-counter payments sa mga authorized distribution points. Ang layunin ay gawing accessible at convenient ang pension distribution para sa mga senior citizens, lalo na sa mga nasa remote areas. Isa sa mga pinaka-nakakahikayat na aspeto ng batas na ito ay ang provision nito para sa regular review at potensyal na pagtaas sa pension amount. Ang gobyerno ay magsasagawa ng periodic assessments ng effectiveness ng programa at ang adequacy ng pension amount, na isasaalang-alang ang mga factors tulad ng inflation at cost of living. Ito ay nangangahulugang may potensyal para sa pension amount na tumaas sa paglipas ng panahon habang pinapayagan ng economic conditions. Para sa mga nagtatatanong tungkol sa registration process, ang S S U ay mag-a-announce ng mga detalyadong pamamaraan kapag natapos na ang mga implementing rules and regulations. Inaasahan nilang makikipagtulungan sa mga local senior citizens affairs offices upang masiguro ang smooth registration process. Malamang na kakailanganin nila ng basic documentation tulad ng valid I D, proof of age, at certification na ang applicant ay hindi tumatanggap ng ibang pension.
Ang impact ng batas na ito ay umaabot pa sa financial support. Ito ay kumakatawan sa isang mahalagang hakbang patungo sa pagkilala sa mga kontribusyon ng aming mga nakatatandang mamamayan at pagsiguro sa kanilang dignidad sa kanilang golden years. Ito ay tungkol sa paglikha ng mas inclusive na lipunan kung saan walang senior citizen na maiiwanan o mapipilitang mabuhay sa kahirapan. Ngayon, tukuyin natin ang ilang karaniwang tanong na lumalabas sa aming komunidad. Maraming nagtatatanong tungkol sa retroactive implementation: matatanggap ba ng mga seniors ang back pay mula sa panahon na nalagdaan ang batas? Batay sa available na impormasyon, ang pension ay ipapatupad moving forward mula sa start date, na i-announce kapag natapos na ang E U A. Walang retroactive payments. Isa pang madalas na tanong ay tungkol sa mga seniors na tumatanggap ng iba pang forms ng government assistance, tulad ng social pension for indigent senior citizens. Ang mga implementing rules ay kailangan na linawin kung paano makikipagtulungan ang mga existing programs na ito sa bagong universal pension system. Ang layunin ay masiguro na ang pinaka-vulnerable na seniors ay makatanggap ng adequate support nang hindi nag-duplicate ng benefits. Ang batas ay kasama rin ang mga probisyon para sa grievance mechanisms. Kung naniniwala kayong mali kayong na-exclude sa programa o nakaka-experience kayo ng mga issue sa pension distribution, may clear procedures para sa pag-file ng complaints at paghahanap ng resolution. Ito ay crucial para sa pagpapanatili ng integrity ng programa at pagsiguro na ito ay nagsisilbi sa intended beneficiaries ng epektibo. Para sa mga overseas Filipino senior citizens, ang batas ay kailangan na linawin ang kanilang eligibility at mga mechanisms para sa kanila na makatanggap ng kanilang mga pensyon. Ito ay partikular na mahalaga dahil sa malaking bilang ng mga Filipino retirees na nakatira sa abroad. Ang mga implementing rules ay malamang na tutugunan ang aspeto na ito, kasama ang mga requirements para sa proof of citizenship at residency. Ang tagumpay ng programa na ito ay malaki ang umaasa sa efficient implementation at proper monitoring. Ang gobyerno ay inaasahan na magtatayo ng comprehensive monitoring and evaluation system upang masubaybayan ang progress at impact ng programa. Ito ay makakatulong na matukoy ang mga areas para sa improvement at masiguro na ang programa ay nananatiling epektibo at sustainable. Tingnan natin ang mas malaking larawan. Ang Universal Social Pension Law na ito ay kumakatawan sa isang mahalagang shift sa aming social protection system. Kinikilala nito na ang social security sa old age ay isang karapatan, hindi privilege. Ito ay maaaring potentially mag-influence ng katulad na reforms sa iba pang areas ng social protection at welfare. Para sa mga nagtatatanong tungkol sa timeline, habang nalagdaan na ang batas, ang aktwal na distribution ng mga pensyon ay magsisimula kapag natapos na ang mga implementing rules and regulations at na-establish na ang kinakailangang systems. Ang E S D at iba pang involved agencies ay nagtatrabaho para mabilis na proseso habang sinisiguro na proper safeguards at procedures ay na-establish.
Ang papel ng mga local government units ay magiging crucial sa paggawa ng programa na ito na successful. Sila ay magiging frontline implementers, responsible sa pagtukoy ng mga eligible beneficiaries, pag-facilitate ng registration, at pagtulong sa pension distribution. Ang kanilang existing relationships sa mga local communities ay magiging valuable sa pagsiguro na ang programa ay maabot ang lahat ng eligible seniors. Habang tinapos natin ang discussion na ito, gusto kong bigyang diin kung gaano kahalaga na manatiling informed tungkol sa mga developments na ito. Ang implementation ng batas na ito ay malamang na mag-evolve habang pinag-refine ang mga pamamaraan at na-establish ang mga systems. Kaya nga hinihikayat ko kayong mag-subscribe sa aming channel at i-turn on ang notifications. Magbibigay kami ng regular updates habang mas maraming detalye ang magiging available. Tandaan, ito ay simula pa lamang ng bagong panahon sa social protection para sa aming mga nakatatandang mamamayan. Habang maaaring may ilang initial challenges sa implementation, ang establishment ng Universal Social Pension System na ito ay isang mahalagang milestone sa kasaysayan ng social welfare ng aming bansa. Maghintay para sa mas maraming updates, at huwag kalimutang ibahagi ang impormasyong ito sa inyong mga family members at friends na maaaring makakuha ng benepisyo mula sa programa na ito. At dyan na nga, mga kababayan, lahat ng kailangan niyong malaman tungkol sa bagong Universal Social Pension Law. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, please pindutin ang like button at ibahagi ang video na ito sa iba na maaaring makakuha ng benepisyo sa impormasyong ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates sa ito at iba pang mahalagang balita na nakakaapekto sa aming pang-araw-araw na buhay. Salamat sa panonood, at makikita namin kayo sa susunod na video.